Welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs. For today's video, pag-uusapan natin kung bakit napili kong side hustle ay ang pagpapautang ng bigas. Dito sa video na ito ay papaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga naranasan ko at ano yung mga bagay na nagustuhan ko kung bakit napili ko ang negosyong pagpapautang ng bigas.
To myself, what a wonderful world.
So mga boss, simulan natin itong ating vlog or content tungkol sa pagpapautang natin ng bigas at pagpapautang natin ng mga items, no? Tulad ng itlog, manok, bulad, at kung ano pang pwedeng ipautang. So para mas mapadali yung aking pag-explain, kumuha ako ng mga 10 comments sa ating mga vlogs tungkol sa pagpapautang ng bigas para masagot at magkaroon rin kayo ng ideya kung bakit napili ko ang pagpapautang bilang sideline or side hustle. Pag sinabing side hustle, hindi itong main ko na source of income, kundi additional lamang, no? Para meron tayong pangdagdag sa mga gastusin sa bahay, at yun ang goal ko, no? Kung bakit ako nakaisip or bakit ko ginawang negosyo or side hustle ang pagpapautang ng bigas, ng pera, ng bigas at ng kung ano-ano pa. So, simulan na natin. Ito yung una kong comment na nakita, no? Recently lang. Sabi niya, ayaw ko sa style mo, taas ng price. So, tinutukoy niya yung 200 pesos dagdag natin na kita, no?
Yeah!
Every item ng bigas. So, pag sinabi ko yung 200 pesos, pinapaliwanag ko naman sa aking mga kliyente, no, na 200 pesos na talaga, fixed price na yung pinapatong ko sa every sack ng bigas.
Oh, come on. Duh.
Kasi noon, ang ginagawa ko is every 15 days lang. So, 100 pesos for 15 days yung bigas. Kung halimbawa ang bigas noon is umabot ng 800 lamang, ang dagdag ko ay 100 pesos for 15 days. Pero ang kadalasan nangyayari, umaabot sila ng isang buwan. So same-same lang rin, no, na 200 pesos, kaya naging fix ko yung 200 pesos. At pag sinabi namang isang buwan, usually based on experience ay hindi talaga ito nagiging fixed, no, yung time ng pagbabayad.
Oh no!
So yun ang isa sa mga reality ng pagpapautang, na yung pagbabayad ng ating mga kliyente ay minsan on time, pero mas madalas ay delayed. So tungkol naman sa taas ng price, no, yun naman ang issue ni boss sa ating content. Ang masasabi ko lamang ay mayroon kasi tayong mga bagay-bagay na dapat tinitake note or tinitake into consideration bakit ganito yung price natin. Una, yung morality. Depende na yan sa'yo, no, kung gahaman ka or hindi.
Kung sa tingin mo, okay ba yung 200 pesos or hindi. Pero para sa akin, okay siya. Bakit? Tinitake ko into consideration ay una, yung gasolina, yung pagod ko, at saka yung time. Dahil kagaya ng sinabi ko, hindi naman talaga lahat nagbabayad ng eksaktong isang buwan. So, habang tumatagal na natutulog yung ating puhunan, ay talagang malulugi tayo dahil meron naman tayong mga expenses na binabayaran at syempre, meron tayong mga personal na mga pangangailangan na dito natin kinukuha sa ating negosyo. Pangalawa, pangalawang comment na nabasa ko, no? Ito sabi niya, masyadong mataas ang tubo mo, idol. Oh, same sila yung number 1, no? Sa halip na makatulong ka, mas lalo mong ginigipit ang mga gipit. Yon. Pagdating naman dito, tama talaga ito sinabi ni boss, no? Na yung mga nagigipit, pag pinautang mo, mas lalo magigipit dahil nga, no, 200 pesos, kahit ako, no, minsan mabigat na rin ako sa 200 pesos. Kung naghihikaos ka na, tapos may patong pa na 200 pesos. So, ano bang solusyon dyan? Isa lang. Huwag mong ipautang yung product mo sa alam mo namang mahirapan na makabayad. Bakit? Dahil nga, imbis na nakatulong ka, mas lalo mo pa silang ginigipit. Before ako nagpautang, no, ay marami akong research. <laughs> Research na ginawa, no? So, isa sa na-encounter ko is yung kay Brad Ellie, yung yumaong Brad Ellie, no? Sinabi niya, pag nagpautang ka sa taong alam mong walang kakayanan na makabayad, hindi ka nakakatulong, kundi mas lalo mo siyang dinidiin. At yun ay isang malaking kasalanan sa ating Panginoon, na yung taong naghihirap ay lalo mong pinipiga para maghirap. So yung pagpapautang mo sa kanya na may tubo ay talagang sure win na talagang <laughs> di maganda. Kaya instead na ipautang mo, ibigay mo na lang sa kanya. Yun ang pagkakaintindi ko sa explanation niya. So, never na never akong nagpapautang sa alam ko namang walang kakayanang magbayad. Hindi naman dahil sa swapang ako o mukha akong pera, kundi isipin ko rin yung aking sarili. Dahil hindi na naman ito para sa akin, kundi para rin ito sa aking mga anak. Hindi naman tayo nagnegosyo para malugi, hindi ba? Tayo nagnegosyo para tayo kumita. Maaari naman tayong tumulong sa ibang tao sa ibang paraan. Hindi yung ibibigay natin yung buong budget natin para sa ating mga anak. So, mga boss, huwag talaga niyong gagawin ito na alam niyong hindi kayang magbayad at walang kakayanang magbayad ay pipilitin yung mangutang. So, wag na wag, mga boss.
Ano ang bigas na pinapautang? Usually mga boss, yung bigas na pinapautang ko is kung ano yung available sa market, kung ano yung hinahanap ng ating mga kliyente, yun ang pinapost ko sa Facebook. Tine-explain ko rin sa kanila kung ano yung mga experiences ng ibang tao tungkol regarding sa bigas na yun, no? Tulad ng Octopide, yellow, green, sinandomeng, jasmine, yung mga bigas na nakikita natin sa palengke. Yung iba naman na hindi ko pa nasusubukan ay pinapaliwanag ko rin na hindi ko pa ito nasubukan na bigas. Ikaw ang bahala kung mag-take risk ka. Pero so far naman, no, yung main bigas or uri ng bigas nating pinapautang ay good quality naman. At syempre maganda yung supplier natin, no? Okay yung mga bigas na ating nakukuha sa kanya. Number 4, ito maganda ito, na-inspired ako. Ito yung recently nag-comment na nagsimula na daw siyang mag-pautang ng bigas. Pero meron siyang mga profiling na ginagawa, no? Dahil sa pagpapautang ng bigas, no, na kumbaga sige-sige ka lang kahit hindi mo kilala. Yun ang sinabi niya doon sa kanyang comment na pinoprofiling nila yung nangungutang ng bigas. So tama rin yun dahil mahirap isugal, no? Lalong-lalo na kung yung puhunan mo ay kukunti lamang tapos mapupunta lang sa wala. At ako, no, marami na akong experience dyan. Kahit kakilala mo, mahirap dahil kumbaga ikaw ay nagsisikap na kumita kahit papaano tapos gaganon na nila, no? Tablahin nila yung inutang nila. Kaya nga mas prefer ko yung bigas kaysa pera dahil pag bigas kasi, alam mo, pag kinakain ng tao, mas gusto nilang magbayad kumpara sa pera. Pag yung pera naubos na nila, tapos in the long run ayaw nilang magbayad, na maraming ganun. Pero pag bigas kasi parang syempre, no, kinain nila, kinain ng pamilya nila, kaya mas talagang nagbabayad sila kahit na na-delay, pero interesado talaga silang magbayad. Number 5, magkano ang kinikita mo roughly a month? Roughly a month. Magbe-base na lang tayo sa mga kuan mga boss dahil 200 pesos nga yung patong natin, no? Sabihin natin kung may 30,000 ka na puhunan, more or less 6,000 yung kikitain mo every month. So kung 50,000, 10,000, kung 100,000 is 20,000. Tingnan mo, saan ka kukuha ng ganong ekstrang pera, no? Na pangdagdag ng gastos sa ating mga bahay. Katulad ko ngayon, ang kuryente ko dito sa Pigcawayan, North Cotabato is nasa 2,000 to 2,500. So halimbawa, no, pinakamaliit na naman yung 6,000 a month, no?
Pwede solve na yung kuryente ko, yung tubig ko, yung bigas ko, yung gatas ng mga anak ko dun sa 6,000 na yun. O paano na lang kung hindi lang bigasan yung source of income ko, o meron pa akong lending na iba, di ba? Dahil si Mrs. meron ring mga side hustle tulad ng Tupperware, bulad, kung ano-ano pa, no? So talagang malaking tulong itong sideline na pagpapautang sa aming pamilya. Ayun na mga boss, no? Kung umabot kayo sa part na ito, please subscribe, like, and share sa ating mga videos. Kung nagustuhan mo ang ating vlog, ang ating content, ay mag-subscribe na kayo. Mahaba-haba pala itong paliwanagan na ito mga boss. So puputulin natin itong video na ito at abangan nyo yung part 2, ang 6 to 10 comments na ating nabasa sa ating vlog.